Hoy, mga kumars at tax! Kamusta naman kayo? Ang tagal ko nang di nakikita ang mga beauty nyo. Palibasa wala kayong mga beauty eh. <laughs> So eto na nga, I'm back to Chika Chika. Tagal na natin di naglalaro, ano? Paano ba naman kasi ang init, no? Subod ng init. Eh, ang hot ko pa. <laughs> Baka heatstroke ang maramdaman nyo. <laughs> Pare, parang tumataba ka ata. Ay! Ako ang mano. Dalian nyo, yung mga rayuman nyo. Ano ba, hindi nyo ba ginamot yan? Ako ang mano. Hmm. Speaking of nararamdaman, nabalitaan nyo ba? Na-hospital si Madam Imelda nung March. Ba't ganyan ang mga mukha nyo? Ha? Halatang hindi kayo updated, ha? Pneumonia raw, Mars. Sus Mariosi, pinulmonya na rin ako. And believe me, hindi siya nakakaglamorous. Eh, Thunderbirds na din kasi, kaya, alam mo, frail na si former First Lady. Kaya dapat talagang iba ang pag-iingat natin ngayon. Ano, Mars?
Ilang taon na ba siya?
ninety-four going on ninety-five this year. Pong! Pero wag kayo. Mukhang happy days are here again para sa La Familia. <laughs> Imagine ninyo, presidente ang uniko iho mo, senador ang panganay mo, tapos ang asawa mo nasa libingan ng mga bayani. Saan ka pa? Ikaw, saan mo gustong ilibing? Tapon mo, Mars! Yun nga lang, court cases left and right pa rin. Bakit parang di nyo alam? Kasi cellphone nyo niyan, di nyo pa rin alam. Ano ba yan? Di ba? Sandiganbayan convicted Madam Imelda of seven counts of graft in twenty eighteen? Pinaaresto pa nga si former First Lady, di ba?
Eh bakit hindi nakakulong?
Ayun nga, nakapagpiyansa nga lang. Ano ba mga Mars? Mukhang hindi nyo kaya ng isang session to ah. Di ba kayo nagbabasa? Lakihan nyo kasi yung font size ng cellphone nyo, pwede yun. Mga Mars naman, ha? Basa-basa rin minsan pag may time. Mag-research din kayo, ano? Fact check! Huwag lang laging marites. Yung totoo lang, mahaba ang listahan ng mga kaso, pero mahaba rin ang funds. Tsareng! <laughs> Ang P C ng pamilya Marcos. For her twenty eighteen conviction, she could have been jailed for forty-two years. Isip niyo ba yun? Six years for each count. Ang siste, may legal remedy.
Madam was granted post-conviction bail while she appealed the judgment of Sandiganbayan before the Supreme Court.
Para saan yung kaso?
Allegedly, may sinet up na seven foundations si Malakas at si Maganda in Switzerland from nineteen sixty-eight to nineteen eighty-six. Seven, ha? <laughs> Tinalo pa ang kapal ng foundations ko. Ako, tatlong layers lang ng full coverage. Ay, Mariosep sa kanila seven! <laughs> Anyway, yung foundations ng dating first couple, dun daw inilagay ang di umanong nakaw na yaman nila. <laughs> Nag-fact check ako para sa inyo. Para magkasustansya naman ang mga kokote nyo. Hindi yung puro chismis ang laman. Besh, anong inaantay mo? Ang tagal mo magtapon. As I checked, about two hundred million dollars allegedly yung nasa foundation na yon. At isa lang sa more than twenty criminal cases and forty-three others filed against Missus Marcos between nineteen eighty-six and nineteen ninety-five.
O, bunot ako ah. Oy, bunot! Olap! Siete pares!
Ay, shit! Ang swerte mo, Mars! Todas agad! <laughs> Pero, mas swerte pa din si Madam na pito na lang ang civil cases. At no jail time. She's only required to do reversion, reconveyance, restitution, accounting, and damages. In short, sabi nga ng mga Gen Z, huli, pero walang kulong. Pero wag kayo. Tulad ng especial sa sapin-sapin sa Antipolo, patong-patong pa rin ang mga kaso niya. She has four pending cases before the Sandiganbayan at tatlo sa Supreme Court. May pito pang nakabinbin at dalawang kasong archived sa ibang korte. Twelve times siyang na-acquit at forty-one of Madam's cases were dismissed. Ang ending, malaya pa rin si Madam. Sabi kasi may iwas kulong starter pack siya. Four P's is the key. Not the Pantawid Pamilyang Pilipino program for the poor, but the Pantawid Pamilyang Pangmayaman Project. First, pasensya. Hindi yung biscuit ha, but the virtue, patience. Cases could go on and on and on. Ante, matira matibay.
Second, piyansa. Former First Lady has plenty of pampiyansa. Third, props! Mga neck brace, swero, wheelchair, walking cane, ganun-ganun. It may not get you off the hook, but it can win you support from the madlang people. And finally, politics! Her children and relatives are back in key government positions. O ay kayo mga pamangkins, ano sa palagay nyo yung four-piece? Ay! Sorry ako na ba? Pasensya, na-carried away ako sa fact-checking. <laughs> Ikaw naman, mag-fact-checking ka kasi parang lumulobo ka talaga. Ha? Hoy, daldal ka ng daldal dyan! Tapon mo na! Hoy, salbahe, walang mandadaya ha?